Okay, atong kuha ilang kuno ga audio dong kay di astong linya na karon si Engineer Robinson Jorgio.
Kadlawon.
Atong mahinabi mahigala ang PHIVOLCS nato di sa Visayas. Kumusta ilang monitoring mga suki tigpaminaw kay uh, aron nga masuta nato ni, ha? Naunsang kalakiha mga kahigalaan kaganina. Dasto nga linya na ready na day, no? Atong tagag pagtagad mga higala.
Lahat ng tanong. Straight to the point.
Engineer Robinson Jorgio, maayong buntag, uh, Engineer. Live taron sa D Y H P R M N Cebu ug I F M.
Hello, attorney. Good uh, good morning. Good morning sa tanan pong nagpaminaw rong mga orasa.
Unsa man tong ganina alauna say sa buntag, main shock to or aftershock gihapon sa linog nga niigo na tong September thirty?
After uh, consider gyapon to siya aftershock. Kay diha ra magyapon to mga segment diha dapita sa may Bogo, no, Bogo.
So aftershock gihapon to.
Aftershock gyapon to.
Mao ba to'y pinakakusog nga aftershock so, so far?
So oh, mao to giingon nato nga atong katong pinakakusog ba. Mo nay base magud sa ato ang mga statistics, mga research nga gibantayan po.
Mm.
Base sa mga formula nga ato gi-consider nga nagi na siya uh, one degree nga lower nga ano sa ato pagikan sa one to one point two nga diferensya atong magnitude. Nga mo na itong gihulat-hulat kung mugawas. Ay, ibig sabihin, gawas na. <laughs> So mo na siyang six point zero.
Mm, mm, mm. So unsa man gyud ang klaro ani, six point zero o five point eight?
Ah, five, five, five point eight, five point eight.
Ngano na unsa man hitabo ang uh, six point zero man ang primerong report nya nang karon na usab man og five point eight?
Ay, lahi man gud ani na mga attorney.
Mm.
Kining kuan, kini man seismic wave, maabot ni sa atong mga instrumento, daghan kay sakay nga mga noise, mga environmental noise, hangin, sa pa, industrial noise, mga tractonic, moaging mga <laughs> moaging mga truck, nga ba.
Mm. Mm. Mm.
So kung tagalon ni mo na mo amplify sa imong amplitude. So pag abot sa among automated, automated nga solusyon, kana tanan including sa mga noise, including tanang noise, mo kuha na, mo ma-record na nato sa atong instrumento.
Mm. So aftershock man ni sa linog at oo.
So base sa iyang S minus P times the amplitude, estimate din sa ingon na nakadako nga nga magnitude.
Oo.
Karon gigamit nato atong uh, sweep kanang centroid moment nga solution. So ibig sabihin imo na ng filteron, tanggalon nimo ng mga uh, effect, side effect, mga noise, ano ba. Filter nimo na na certain nga frequency nga bandwidth nga imo ra palusot. Kay para mura na imuhang mura na imong computon sa iyang energy base ana nga filtered nga mga data.
Okay. Mm.
Muna nga kanang six point uh, kanang five point eight muna na yung pinaka tanggal ng ubang mga industrial noise, ani mga ubang classic tanang classic noise.
Mm. Mm.
So muna nga mas duol Sa tinuod ang si- ah, six. Pero pareha na siya tanan, dili na ingon nga lahi-lahi. Naa na siya mga equivalent man gud.
Mm. So klarohon na to, dili to main shock, aftershock gyapon to sa linog nga niigo na tong September thirty diha sa Bogo.
So so sa so far sa amo ang mga ano analysis, nakita nato sa among mga chat analysis, ah, consider na gihapon to aftershock. Kay mura mag-straight naman siya sa
Okay, pila naman ka aftershocks tanan ang inyo na record diha karon as of today?
ala, murag daghan na, daghan na kadyot.
Oh, sige ko no.
Di na ko memorize. Daghan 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 na gyud ani. After ani siguro nga kusog, duda ko mo na ni time mo ano mo ma-decade na ni, mawala na ni ato ang kuan.
Straight to the point.
Atong balikan mahigala si Engineer Robinson Jorgio kay ato mahigala ang gihinabi labot sa nahitabo na pod ganinang linog. Daghang mga tawo gid taon makatuog mga suki tigpaminaw. Ato balikan Engineer Giorgio.
Oh, attorney.
Oo. Oh, pila ka buok na inyo na record so far uh, as of today sa mga aftershocks human atong linog?
Ganiha, so as as, as of uh, five A M karong adlaw, naabot ng total nga recorded ani sa eleven thousand seven hundred twenty-three.
Mhm, daghan na gid ayo.
Including kanang five point eight nga uh, magnitude.
Ganina kusog man kito ganina, mao ba ni ang pinakakusog nga aftershock or dili?
Oh, mo na expect nato nga mga base sa atong mga pagtuon, expected nga mo follow nga aftershock sa mga main shock.
Mm-mm. But sa kadaghan nga mga aftershocks, kadtong ganina pinakakusog or naapay mas kusog adto?
So, oh, so kana mo'y pinakakusog, five point eight.
Ngano sa hitabo ang nagkakusog man ang aftershocks after nagkahinay-hinay naman tato?
Ay, sa tanang mga sa pagtuon nato atong gibantayan atong mga modeling sa pag mga aftershock studies ba. So expected yun na siya, mao na usay makaingon ko nga napa mo gud migihulat mana ba?
Mm.
<laughs> Pero duda ko ako kaingon na nimo.
Mm.
Napa mo gihulat mga six point zero ana ba?
Mm. Mhm.
<laughs> So kuan. So kung naay mga ingon na nga kuan nagi say one degree nga lower nga mo follow nga aftershock. So gikan na na nga aftershock nga ingon na nga record ingon sa kadako.
Oh.
Sa ato pa magsugod na kita gihapon na nga mo zero na gyud iyang recording.
Oho.
So mohunong na may kuan na sa atong aftershock count.
Okay.
Although wala nagpasabot nga kanang lugar wa nay linog.
Mm.
Wa nay linog. Ang um, siguro ang counting lang namo pero naa pa nay mga ginagmayng linog pa. Nga ma-record nga di na siguro mo batyagan sa tao, ginagmay lang ba?
Mm.
Nga dili mo layo ana nga lugar. So ana lang na siya.
Kasagaran nga nilinog, pila man kabuwan mo mag-record og aftershocks?
So mo na gitanaw nato kanusa siya mo kanusa siya mo decay ang imuhang recording ba, kanusa siya mo zero.
Mm.
So karon imo lang expect lang na ato ang mga recording. Puta na ito one over time ako na atong gihimo. Murag ana ba nga curve atong gihimo ba?
Mm.
Until mag-zero siya. So sundo na to na.
Base sa inyong monitoring sa mga linog nga nilabay, pila man ka buwan nga mosiro siya aron nga maikaingon ta nga human ang aftershocks?
Ato to ako. Nay, napay mabot three months oy. Napay mabot three months. Ana mo ko napay mabot one month.
Mm. Sa laktod nga pagkaistorya, Engineer Giorgio, pananglitan karon og nakay balay dito naliki dito sa Bogo, dili pa recom- dili pa ta makarecommend nga ipa-retrofit karon kay sige pa man ang aftershocks.
Di pwede naman ma, ma- ang istorya lang may lang tag-advise ato ang ano mga engineer, no.
Mm.
So kanang mga aftershock ginagmay naman na human naman yung pinakakusog nga aftershock nga five point eight.
Mm.
So mo na ni siguro tanan nga mugsunod ani gagmay na.
Mm, mm, mm.
Gagmay na kaayo. So pa-repair ka pwede naman gyud siguro basta tarungon na lang po nimo og ano.
Oo. So sa imong tan-aw, mao ni ang pinakadakusog nga aftershock.
Ayun. Mm, mo ni mo ni gihulat nato nga pinakakusog na aftershock. So I hope nga ambot lang og di mamali ng atong mga modeling atong base mo po na sa pagtuon gud mga studies pa atong ginasundan sa. So mo na yung mga suggestion, mo na yung mga result gyud na nga naay dagko, naa gyud na yung mga gikan sa one, one to one point two ana nga difference from main shock to ana nga difference mo na yung pinakadako niya nga aftershock.
Mm. Mm. Kay kaganina dunay mga ah, dunay kalsada dito sa kanang ah, northern area nga sa may Hagnaya, San Remigio nga diin wa naliki ra ni pag main shock ato September thirty, pero karon nahunlak yun.
So ingon ana. Ah, ko mo man na siya nag atong mga mga, mga structure nga nagsustain na daan og mga damage ato nga time.
So na natiwas ni nana.
Mosban to ani giingon nato nga five point eight. So mo na to yung makapat kuan gyud niya. Mo na nga gi, kanang mga affected nga mga building ato ginang di pa na ipa-occupy dayon kay gihulat nato pinakakusog nga aftershock. Kay mo man ay magpalala na pud sa imuha nga mga damage dun sa mga building nga nagsustain og mga damage.
Mm. Mm. Now eh,
Kana may nga example kanang kalsadaha nabali na siya daan niya to seven na six point nine. So karon five point eight na usban gyud siya.
nausban natiwas na hinon siya. Mao naguna na.
Tiwas gyud noon siya.
Oo.
So mo na possible effect sa strongest nga aftershock.
Oo. Now kini ni ang unsa may explanation ani, engineer? Kini nahitabo sa Hagnaya Port, ang tubig ni mo, naa na mas pantalan, mo mo sibaw na mas pantalan, mura man og na no, murag nahupla man ang eryaha diha. Pero dito sa nylon, mitaas man ang ang hunasan. Duna ba explanation ang PHIVOLCS ani?
Um, kanang nga site sa may Hagnaya, San Remigio, Hagnaya nga area. So atong na-observe diha nga naa siya mga gitawag nato kanang effect sa liquefaction ba, liquefaction.
Mm.
So ang effect ana niya is mga ground subsidence, mga liki-liki sa yuta ba nga nagtapad-tapad bitaw antod dito paubos.
Mm.
Mm.
Kita kag liki nga ug imong tanaw nagparallel na tanang liki paingon dito ubos sa dagat, gana ba nga kuan nga mga senaryo mo na yung mga effect sa mga ground subsidence.
Mm.
So nagsubside siya diha. So daghang factor naka-contribute nga nung ah, naa na siya, naa na siya. Og katong sa pantalan, wa ta kabalo po ng foundation sa pantalan ni unload due to liquefaction iyang kanang patungan ba iyang foundation ba. Wa ta kabalo nga naay contribution.
Oh, so karon ang ato karon pulos pulos pa man ni mga theory. Wa mo'y plano nga inyong susihon gyud sa PHIVOLCS?
Oh, post theory. Ay sa kuan na na sa structural na na sa ano P C, P P A siguro. After na to napakita naman nato nga resulta sa atong mga assessment nga na sa liquefaction na hitabo diha, na ground subsidence due to liquefaction na hitabo anang area. So ang mga structural engineer na, na mag-design sa ilang foundation mo na mo investigate, hatag na tag idea ngayon na na ang resulta.
Mm. So ang five point eight ganina nga magnitude, asa man, pila man ang intensity nga nabati sa mga silingan nga mga lugar? Asa man dapita nga mga lugar nga nakabati ani?
So daghan ng kuan, daghan nakabati ani nga nga linog nga intensity five atong reported is intensity five.
Mm.
So asa man dapita be. So gikan diha sa Bogo, Daanbantayan, payunas ang pinakalayo ni Escalante Negros nga area. O ana Villaba, ah, Villaba gani, Villaba, tapos Villaba.
So niabot sa Escalante Negros. Villaba Leyte.
Mm.
Okay.
Kana intensity five na siya. Ang pasabot mo na intensity five tungod kay gabi man siguro mo nagihimo sa mga nga bulletin. So wala pa tayo na, na, na tanggap, wala pa na receive nga mga reported nga damages due to ani nga ano, due to ani nga linog.
Mm.
So kung mag-unya taon-taon og daghan na makumpleto na pud ato ang katong Q R T na kuha nga report nga na naapektuhan tungod ani kana sa ilisan na po nato ng five, ibutan nato ng six pataas, i-upgrade na nato natong mga ano.
Mm.
Kaya ang intensity five pababa, kusog kaayo pero walay walay damage na report.
Ang bulkang, oo. Ang Kanlaon Volcano ni Alboroto sad siya, Engineer uh, Giorgio. Unsa man ni duna ba ni kalambigitan aning linog?
Gahap gahap gahapon o motoy siguro nga uh, speculation na <laughs> speculate na to nga kung ano mo na siya, kung naa man kay deposit nga magma ilalom sa imong bulkan, nya imo nang giuyog pa i-shake nimo.
Oo. Oo. Mm.
Siyempre matandog siya itong mga ano, nag-umido diya sa ilalom sa bulkan para lang siya mo release, para lang siya mobuto, makapa-trigger ba sa imong kuan.
Mm.
Pero dili siguro tanan or either cycle ra gito niya nga na siya deposit iharap pong ibuga, na deposit ing ibuga.
Mm. Mm.
Nagkatunong ng ana. Pero night time siguro nga grabe niya deposit dito nasudlag tubig. Kay phreatic ba ng explosion nato diyan mahitabo usually no. Tubigon kay itong kuan grabe driven ka ng heated nga tubig nga vaporize nga mo na mo mo drive sa iyahang ano, drive sa iyahang uh, driving force ba pabuga.
Mm. Kining linog nga nahitabo didto sa kini ni ang Manay, Davao, ah kini ni ang ah, engineer, unsa man ni? Ah, wa ni siya kalambigitan, lahi gyud ni ang sa Davao, lahi po ni ang sa Cebu.
Hmm, lahi na siya sa Cebu kini ato local Cebu antay mga fault segment diri. Ang katong sa dito is mga trench related, mga tugo atong mga trench, Philippine trench.
Mm. Unsa may kalainan ning trench o kining mga fault?
So yan. Ah, ang fault mga kuan ni siya kining trench ang manifestation na siya sa mga subduction zone.
Mm.
Mga subduction zone sa sa dagko dag uh, mga dagko kay nga mga uh, tectonic plate niya yung boundary ana na nagkaroon siya ng natay naghiwalay na po'y sa opposite side sa naghiwalay lagi nag-abot magyana na ba. So sa nag-abot na subduction zone na na subduction process na hitabo.
Mm.
So kanang sa atong trench, Philippine Trench, diha nato gi-imagine nga naatay subducting slab. Diha ang boundary sa atong uh, Philippine Sea Plate or atong Pacific Plate, gibanggaan ang Philippine Sea Plate niya naa siya subduction hitabo diha sa may kanang part sa atong dagat.
Mm. Okay. Kining pila naman ka aftershocks ang nahitabo nga ah, linog sa Davao, sir? So far sa inyong rec- record diha.
Sa Davao, maabot na mi kuan recorded nga one hundred ninety-two or fifteen, ana fifteen ang iyang recorded plotted, makita nila sila pa sa four point zero, ano four point zero Manila ano.
Mm.
Ah, sa Talacogon dahil nga instrument ilang gigamit.
Mm. Okay, sige, Engineer ah, Robinson Jorgio, salamat kay sir sa paghatag panahon nato diri sa D Y H P ug I F M.
You, you're welcome, attorney.